Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August eighteen, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikadalawamput linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, ito ay hinango mula sa Aklat ng Kawikaan, chapter nine, verses one to six. Gumawa ng tirahan itong karunungan na itinayo niya sa pitong patibayan. Nagpatay siya ng hayop, nagtimpla ng inumin, ang mesa ay inihanda, punong-puno ng pagkain. Katulong ay isinugo sa gitna nitong bayan, upang lahat ay abutin ng ganitong panawagan. Ang kulang sa kaalaman dito ay lumapit. Sa mga walang muwang ay ganito ang sinambit. Halikayo't inyong kainin ang pagkain ko, at tunggain ang inuming inilaan ko sa inyo. Lisanin ang kamangmangan upang kayo ay mabuhay, at ang landas ng unawa ang tahakin at dahanan, daanan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, at ngayong linggong ito ay nisimulan natin at kumbaga uh, bagong pakikinig natin mula sa aklat ng Kawikaan. At ayon po sa panimulang paliwanag sa Biblia, kung magbubukas po kayo, ang aklat ng mga Kawikaan ay mga pinagsama-sama o kalipunan ng mga turong pangmoral at pangrelihiyon. At sabi po dito, karamihan nito ay tumatalakay sa mga bagay na praktikal at pang-araw-araw. Kaya nagsisimula ito sa paggunitang upang magkaroon ng kaalaman, unahin ang paggalang sa Panginoon at nagpapatuloy sa pagtalakay sa mga bagay na may kinalaman sa relihiyon at kabutihang asal. Ang mga kasabihang ito'y naghahayag sa malalim na kaalaman ng mga unang guro ng Israelita tungkol sa kilos ng taong marunong. Ang ilan sa mga ito ay may kinalaman sa pangangalakal o paghahanap buhay, sa ugnayang pampamilya, pakikitungo sa kapwa, ang iba naman ay tungkol sa kagandahang asal, at ang iba ay tungkol sa pagpipigil sa sarili. Maraming banggit din tungkol sa mga katangiang tulad ng kapakumbabaan, pagtsatsaga, paglingap sa mahihirap at katapatan sa mga kaibigan. Kung kaya narinig po natin, no, sa unang pagbasa, sa unang bahagi, no, yung salita rin ng Gumawa ng tirahan itong karunungan. So tandaan po natin din lagi, ang karunungan na tinutukoy ay patungkol pa rin kay Jesus. No? At sinasabi nga na naghahanda ang karunungan. Maganda po yung nabanggit sa panimulang uh, uh, pagpapaliwanag, no, na yung tunay na katangian ng isang taong nagtataglay ng katalinuhan ay kung siya nga ba ay talagang uh, tunay na may angking katalinuhan dahil sa kanya po mga ipinapakita sa, sa gawa, maging sa salita. Kaya yung karunungan, no, sinasabi nga na kainin natin yung ibinibigay ng karunungan. At yun yung talagang magbibigay sa atin at magdadala sa atin sa isang buhay na kasaya-saya. Ito yung layunin, no, na inilalahad sa atin lagi. Apat na linggo na halos natin naririnig ang patungkol sa pagkaing nagbibigay buhay na ipinapakilala ni Jesus lagi na siya ang pagkaing bumaba sa langit, siya ang tinapay ng buhay, siya ang nagbibigay buhay. So nakahanda na po ang pagkain, uh, nag-aanyaya na lang ang Panginoon sa mga gustong tumugon sa kanyang panawagan na tanggapin ang karunungan. At kapag tinanggap natin si Jesus, no, talagang ang isang taong nag, uh, tumatanggap kay Jesus ay nagkakaroon ng karunungan higit pa sa karunungan na ibinibigay ng mundo. Kasi sa, sa pamantayan ng mundo, pag yung karunungan ay ibig sabihin marami kang medalya, marami kang achievements, marami kang degrees, no? Hindi lang basta isa. Yung karunungan na uh, nakaka-imbento ka, karunungan na marami kang nagagawa, no? Pero yung tunay na karunungan ay kung nasa atin nga ba at tinatanggap pa natin si Jesus. Ang kamalian ng tao sa kaunting karunungan na nakukuha niya, maging ang Diyos ay parang gusto niyang diktahan. Maging ang Diyos ay gusto niyang turuan sa kung ano ang mabuti at tama o mali na dapat na ginagawa ng Diyos para sa tao. Kaya nawa, sabi nga, no, yung uh, first stage of wisdom, no, na sinasabi sa atin ay kung tayo po ay nagkakaroon ng takot sa Diyos. Yung fear of the Lord is the first stage of wisdom. At sana po, no, maganda yung pa, uh, paliwanag sa, sa aklat ng Kawikaan. Maraming tayong matututunan, maging sa pangangalakal, sa pampamilya, at pakikitungo sa kapwa. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.